Sunod adlaw, naa na po'y laing nisud. Si Senyor Santo Niño. Kay bata man si Senyor Santo Niño,
Maayong buntag natong tanan. Ania nako sa inyong atubangan. Ako si Senyor Santo Niño. Gahi ko kindi. Paliti ko kindi. Og mao ni ang mensahe ni sin Ako si Santo Niño di no. <laughs> Ako diay mo mensahe ron. Paminaw mo taga San Miguel nga parokya. Hapit na mabalik ang Ginoo. Pag hinulsol kamo sa inyong mga sa, pagpuasa kamo, wa mo'y kaon-kaon. Ako,
naa na po'y naisod. Lain na pong anghel isod. Nya, kay maayo man mabulot ang anghel. Uy. Daghan na dire. Ano nahibaw ko? Daghan po na sa amo. Ah. Ayaw mo pailad sa mga demonyo. The healing is in the hands of the priest. Period. They are in persona Christi. Itong pagpakan atong kaparian. Amen! Si Father ah Geninio, share siya sa ako ah, tabi mi. Father Geninio, ako dulo. Ako dulo, no? Wa man matarong gudi mo ra magdoktor ang nagsuwat aring <laughs> nagdoktor ba ng resita bitaw di ka kabasa. <laughs> Si Father Geninio nag-share nako sa tulo niya ka experience, nindot kaayo. Una ng experience, dunay usa ka binatilyo, magsigdo og basket, yawa! Ano ba? Di ka shot, yawa! Di ka na bitawng di ka ka-shot, yawa! Sisig tawag sa iyang amahan. Natunok pa bitaw na, nikaging, nikaging maglisod ginhawa. Unya, why finding sa doktor?
Sa gibuhat ni Father, nagbless siya tubig, nagbless siya asin, nagbless siya og sacramentals. Iyang gisprinkle, perting singgit kay daghang demonyo sud sa lawas. Ngano man, sig panawag sa iyang tatay. Yawa! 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 Ana, krusi din yung baba. No? Ina, Santos, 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 Santos. Instead, yawa. Unya, dito nagdoktor, ni balibad ng doktor. Nga naman, way diagnosis, way finding. O pag-pray ni Father Juninho, parting react sa holy water. O milagro, naulian ang batanon. Amen. Nalipay ba mo? God is good all the time. Atong pakpakan ang Ginoo. Ikaduha nga pa- pasyente ni Father uh, Juninho, usa ka buntis, eighteen years old, na inisapi sa iya. Og iyang giprayeran, giblessan niyang sacramentals, perting singgit, nag-react. Nakaluoy Ginoo karon idawat sa sakramento og wa na giharas sa atong kaaway. Ito pakpakan si Father Juninho. Ang ikatulo, na napoy batanon nga na-possess. Mao gapon, nag-bless siya asin, tubig, ug oil. Ug mao iyang gigamit ang prayer sa simbahan katong ka, Padre, uh, Pope Leo, yung exorcism prayer, mao iyang gigamit og naulian usab. Amen. Tulo na iyang experience. Og mao na akong tuyo diri aron ang mga pari mahigmata unsa kadako ang ilang gahom nga gibilin ni Kristo sa ilaha. Kay sila ra may makahatag sa sacrament, confession. Pwede diay, may Father Melvin, kapoy ko karon, kiring driver sa nako, pangumpisal sa mo diri sa akong driver ha. Oh, oh. Ikaw sa lilingkod diri sa confessional box. Pwede din na? Dili pwede. Ang pari ra maoy makapamasaylo sa mga sa. Amen!
Na kung kita adto ta sa atong mga parokyano, pa, pa, parish priest, mangumpisal ta didto, kung magpanon ta timan i daghan kay maayo. Nya kung nagpractice na mo, you are practicing Catholic, daghan kaayong masave ninyo nga nausik nga gasto sa inyong sakit. Abi ninyo karon nga nagsurrender mo sa inyong habak, dako kay nag-impact sa inyong spiritual growth. Hinay-hinay ta niya utruhon, hinay-hinay ta niya bag-uhon. Amen! Nadi ko'y mga parente diri, mga anyuber, no? Asa man sila ron? Anda? Ubay-ubay di ay, no? O mga anyuber. Akong family name, aning middle name Anyuber. Akong mama Anyuber man. Tapos gawas. Asa man uban? O, nag-reunion ni sila. I-invite kong tiyo Siri. O kari kay grabe kay kapuno akong schedule. Akong schedule mura ko gigukod og dinosaur. Nakasuway na mo gigukod og dinosaur? <clears throat> Wa gali mi kitag dinosaur pader. <laughs> Puno kanunay human ako alas tres, no. Yang human na pod ugma adto na pud ko sa Minglanilla, Cebu. Human sa Minglanilla, Cebu, adto ko sa Inayawan. Human sa Inayawan, makauli na intawon ko sa Bohol, no. Kay si Mama Mary ug si Jesus taga Bohol. Wa mo kahibaw aron? Tanawa, maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Diyos anaa kanimo, bulaanon ka sa babae nga tanan. Og bulaanon man usab <laughs> ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Muna si Mama Mary, bulaanon, no? Si Santo Niño sad, bulaanon. No, nagdasyag kalamay, no? Tag twenty. <laughs> Komedya na, no? Hindi na tinuod. Una nga, salamat sa mga igagaw ni sugat nako karon, no? Mga Añover uh, clan, no? Napoy mga Gitgano eh, sugat nako. Una mga kuan na sila, mga P S G gapon. Mga parinti sa Gitgano, no? <laughs> Oh, katong si Father Warren P S G man pud to, no? Persecu- personal security ni Gitgano. <laughs> Iguli ninyo, human ninyo ni practice ninyo ang cares. Sabi na mo, ha? Human gi-practice ninyo ang unsa oras sa tama human?
Igutom na mo? Unsang oras man ta mahuman ani? Naa pa ko alas tres ha? No, na ko alas tres. Okay ra alas dose ta mahuman? Uy. Alas dose naman. Mundang nako. <laughs> Saman, mundang ko? Ha? Kaya ba sige gutom na mo ba? Na ano ba uban no ay kaon? Linugaw ra ba to gi, tughong gi ni Father Melvin ninyo? <laughs> Si Father, nahurot yun akong linugaw ba? Gamay ra siguro imong linugaw. Usa ra siguro ka kuldirong gamay. <laughs> Bitaw. Kini ah, inighuman yung practice sa cares, confession, di na ako i-discuss na, adoration, rosary, Eucharist, sacramental sa tanang i-bless ron, human inyo ni ana og practice. Sugdi na ninyo og deliverance ang inyong balay. Okay? Ya kung inyo nang i-deliverance inyong balay, di ba nini, dili lang mo ayuhon sa Ginoo. Di ba? Inig-isa. Ya mag manimba na jud mo kada adlaw. Excited mo mo simba kada Domingo. Di mo mahiluna nga di mo kadawat sa lawas sa atong Ginoo. Kana unay sign nag-isas pare unsa may ingon sa pare? Kini mao ang kordero sa Dios. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Sa may tubag ninyo? Dili ako angay nga mo dawat kanimo. Apan ipamulong lamang. Ug mamaayo ako. Unsa to? Ipamulong lamang. Kung nasabtan lang na sa mga masakiton, kada adlaw sila simba. Libre ra. Uy. Lami, no? Magpanon. Sama unta niini kada Domingo. Mapuno ang atong simbahan. Kay siya ra may makaayo nato. Instrumento ang doktor, ato kapuntag doktor. Kay ang doktor, nanginahanglan man tag doktor kung duna tay masakit ta. Kay sige tag kaog baboy, sige tag kaog humba. Sa minig humba. Humok nga baboy, no. Nalamig kay kanon. Humba. Muna nga atong kalawaton ang Ginoo. Libre ra. Siya ang source of healing. Ito mga masakiton ron, nga niya din ni karon makahimo pa mo pagsimba, please simba kada adlaw. Kada adlaw simba. Way makatupo nga tambal ni ana si Kristo. Ug ang makahatag ninyo ni ana ang ato rang kaparian. Atong pakpakan na pod ang atong kaparian. Amen.
God is good all the time. Nasa sila Brad Fred diri? Nasa Brad Fred? Nasa Brad Fred? Nasa mo to? Matas kilid. Na sila mga team sa Deliverance Ministry dinhi sa Diocese of Mindanao, one of the dioceses of dioceses of the Mindanao. Uh, nag-chat siya sa kuha kaga ato gahapon. Doon na yung sa bata, aning lalaki, hamtong na nasakit, di na siya kakita. Nag-desire pa siyang mangumpisal. Ha? Nag-desire pa siya. Nya deliverance. O grabe na. Kakita na siya. Grabe, no? O ito naghanta karon kay ang akong gisulti dili gama-gama. Tinuod, kamo na yung deliverance sa inyong masakiton. Amen. Ato-ato ra niya, daghan kaayo ang iyang ayuhon. Amen. Dili lang iyang ayuhon, iya pang bag-uhon, no? Si tatay, si nanay, si lulo, si lula, ganahan na magampo sa Santos nga Rosaryo. Amen. Nya, i-surrender tanan ninyong habak, dili na katabang. Nay nag-surrender na mo habak dito sa Dipolog. Sa Father, na-surrender na nako tanan ang akong habak. Usa ray di nako masurrender, Father. Usa man ang akong hubak. <laughs> Mo ni apil ng hubak nimo. <laughs> Nay mga possessed dito sa office, madto. Sa kapamilya, i-interview na ko sunod adlaw. Ya, follow and subscribe mo sa YouTube channel nato. Kaya ko gi-interview dito nga maka-inspire na tong tanan. Amen? Ingon siya nako, Father, sina kog balik-balik sa kauban nimong exorcist, wa mo layas ang yawa, Father. Sige na balik-balik dito. O sige, inan, sa pagtuon nimo sa exorcist, magician? Kaya mo mo makapalaya sa yawa ang pamilya man, di man ang exorcist. Ang pamilya nagkahiusa sa pagdebosyon ngadto sa Ginoo, pag-increase silang gugma, pag-increase silang time nga magkahiusa sila sa pagsimba, pag-ampo, pangumpisal. Kung nasayod lang sila ni ana, makasave mo. You know? Makasave mo. Kami ng Lilia Cebu, fifteen years, nag-oxygen. Pila ka tuig? Nag-wheelchair.
Kay mao mo aron siya makaginhawa, di na matabang sa iyang oxygen, muka mo take siya og Viagra. Kaya ang Viagra para na sa naglisod og ginhawa. Mao jud ay original purpose nganong naay Viagra para sa imong kasing-kasing. Nya karon kay lahi naman. Gigamit naman sa lain. Na. Mao nang halin. Na karon mo take siya og Viagra, kay ba mo sud sa fifteen years, kay ba mo pila iyang gasto? five million. Ang iyang mga anak na trabaho in town para lang jud sa sakit sa iyang nanay. Duha iyang anak, la, kayo jud para ni nanay. Kay di siya makalakaw without the oxygen. Nandun siya sa office, nidawat sa Sacrament of Confession, anointing of the sick, body of Christ. Sacrament ha? Madto mo sa office, di po na akong kaugalingon akong ihatag. Sacrament. Amen? Yun na naman na dire. Di na mo matugbuhol. Niya naman na dire. Mahatag man na pare. Amen? Shh, nalipay mo wa. O gideliverance ang iyang sakit. Kibaw mo, mauding di na siya katindog, bugat iyang lawas, kinadaghanang demonyo sud sa iyang lawas. Usa lang ka exorcism and deliverance ang nahatag niya. Gitangtang niya ang iyang oxygen. Wa na mag-wheelchair, nilakaw. Ug hangtod karon naulian na. Shh, nakasave siya wa. Nya lipay mo. Kay di lang siya may makasave, apil na ta. Amen. God is good all the time. O nagamitan na ninyong mga oils, malihutdan mo, lipay kay ko sa Diocese of Tagum kay mga pari, very open na mamati o mo practice niini. Unang upat ang atong talk dinhi kay dasig kay napagani uban mag, magpa-insert unya gilimit ra man ko ni Bishop. Bishop Abet. Ngayon palabi win, mabiyaan na nimo imong parokya. Giingnan ko Bishop Abet win, asa day ka nasakop nga diocese win? <laughs> Sira magaglaag-laag, sira magaglakaw. Una nga, pinako ka say yes tanang invitation tungod kay duna sa ko'y parokya nga akong atimanon. Amen? God is good all the time. Balik ta tong pamilya nga na-possess. Kasi na silang balik-balik sa akong kaubang exorcist. Ako silang giingnan, kay ba ba mo? ninety percent ang pagpagawas sa yawa gikan sa pamilya. Pila?
Ang exorcist, ten percent lang. Asa dako, ninety? ten. So kung ang tibok pamilya mo duol sa sacrament, magdeliverance sila, dali ra maulian ang possess. Ikaduha, dali ra maayo ang masakiton. Amen. Kinsa magdeliverance? Ang family, head of the family. Ang parents. Kung sa gibuhat nila, dito, niadto sila sa office, manaminaw sila sama ni ining inyong gipaminaw, gi-empower nato sila, na-empower ang tatay, kada adlaw siya magdeliverance siyang bay. Kada adlaw siya magdeliverance sa iyang anak. Ako siya giingnan, "Brad, once a month ra mo moari sa office. Kausar ko mag-exercise sa usang buwan." Nya. Nya mo react man ni Father. Ikaw may mag-deliverance kada adlaw. Ha? Madlok man ko, Father. Ayaw kahadlok. Way matabang na, wa kay matabangan kung magpuyo tas kahadlok. Kung si Father Darwin nagpuyo lang sa kahadlok, way usa nga matabangan. Amen. Activate your faith, not your fear. Yang gideliverance ang iyang pag-uli nila, nag-deliver in the name. Nadlok. Kay perti mang react siyang anak. Pero wa siya magpadaog siyang kahadlok. Bisan siya nahadlok. Wa ray usang simana completely liberate ang iyang anak. Amen. Nganong na-liberate ang iyang anak? Tungod kay iyang gigamit ang official prayer of the church. Unang deliverance handbook na naa ninyo karon. Amen. God is good all the time. Nya akong i-bless karon ang inyong mga religious items. Nya follow and subscribe mo sa YouTube channel nato kay alos kada adlaw ko mag-share o mag-testimony sa mga pasyente nga na-empower. Nya sugod na mo ha. Shh. Uy. Inay mong tapad, ayaw kahadlok. Ay nakus ka. Gusto ko iniguli ninyo. Kini inyong na nadungog ron inyo na nang masinati. Nya atong i-bless og una ang inyong asin. Ana lang mo sa inyong nahimutangan.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature, salt. I purge of evil by the living God, by the true God, and by the holy God. By the God who ordered you through Eliseus, the prophet, to be cast out into water to cure its unfruitfulness. Be thou purified salt for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you in whatever place you are sprinkled. May phantasm and wickedness and Satan's cunning be banished. And let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead and the world by far. Almighty everlasting God, humbly we implore your boundless mercy, that you would deign your goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything which it touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit through Christ our Lord. Amen. Tanan ninyong salt, holy and exorcised salt because of the church. Ito pakpakan ang simbahan. Duna may followers sa Bukidnon. Kabang kasod sa Bukidnon. Duna may followers sa Bukidnon. Na siya makita, yara siya, masakit siya. Nag-self-deliverance lang siya. No? Nag-self-deliverance lang siya. Iduol siya sa pari for confession. Kumusta siya karon? Completely liberated and completely healed. Nalipay mo wa? Pila ka percent naa ninyo? Pila rin mahatag ni Father Darwin og sa pari ninyo? ten. Kay ang ninety percent nga cooperation niyo pagduol og sacrament, pagampo, maunay maglig-on sa inyong spiritual life. Kay ngano man, grabe naman inyong prayer life. Na naman mo'y panahon nga mag-ampo as a family. Amen? Di man ini ha? Satan limits our prayer. Ano to? Kusga. Satan limits our prayer because he knows our prayer limits him. Ano to? Satan limits our prayer because he knows that our prayer limits him.
Sus, kung ang tatay mo na magunay rosaryo, kada turutsur yung mga yawa nya, you will experience the spirit of peace in your family circle. Ato i-bless yung tubig, i-open yung tubig. You creature, water, I purge of evil. The name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son and Lord, and the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels by the power of the self-same Jesus Christ, O Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. O God, for man's salvation, dost dispense wondrous mysteries with efficacious sign of water, hearken to our prayer, pouring forth your benediction upon this element which we consecrate with manifold purifications. Let this creature serve you in expelling demons and curing diseases whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be cleansed and delivered from harm. Let such homes enjoy a spirit of goodness and air of peace, freed from painful and hidden snares by the sprinkling of this water. May everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished, so that they may possess the well-being they seek, in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ the Lord. May the salt and water be mixed together, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sagulin niyo'g salt ang inyong tubig. The Lord be with you. Author of invincible strength and King of conquerable empire, ever the glorious three triumphant one who restrained the force of the adversary, who overcome the forces of the enemy, who valiantly put down hostile influences, prostrate and fearsome, we beseech you, Lord, consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with the dew your sweetness. Wherever it is sprinkled in your name, may devilish infection cease, venomous terror be driven afar, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us as we implore your mercy through Christ. So Lord, ang inyong tubig holy and exorcised water. During exorcism, uh, kung makakita mo sa video nga ako nang upload dugay na sa YouTube, uh, Facebook, mapaso sila. Init kay na dili na ordinaryo inyong tubig, ibutang na sa sacred place sa inyong balay, sa inyong altar dapit. Nya gamitan na regularly, pwede na ninyo ibutang sa inyong entrance sa balay.
Bitang gawasan, wag ni gawas ninyo, duna mo'y holy water font. Aron ang inyong mga anak padung mulakaw manguros. They are consecrated to God. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Inikatug ninyo, sprinkle ninyo padung matug. Kay gisil ninyo ang inyong higdaanan. Kung dunay mga infested nga lugar, dili sila kaduol nimo. Mao bitaw kabantay mo, human ko nakatug sa karaan nga kwarto, Father, diha na ning akong sakit. Nakarelate mo aron? Kay wa man ka mag-seal sa imong lugar. Mo na i-seal imong lugar, ya kung wa ka, nakabilin po imong holy water, i- i-sign of the cross, I seal my place. Nya unsa imong ilitok pag seal sa place, I seal my the, the room to the most precious blood of Jesus Christ. Nya kaduha, gisil na nimo, consecrate. Kung wa kay dalang holy water na.